Hello guys! Good morning everyone! Kamusta po yung lahat? So, for today's vlog guys, is itatry ko tong ito. Kasi sabi nila daw guys, hindi daw ito mapait pag iano mo siya ng twenty-four hours. So, i-try natin. Lagyan ko to ng tubig, tapos iano ko ng twenty-four hours. Ito siya guys. So, we will see kung effective ito guys. Ayan. So, ang gagawin natin dito, hihawain natin. Tapos, kukunin natin yung laman. Sana ba yung kutsara natin? So, kamayin na lang natin kasi pwede naman. So, ayan siya guys ah. Kita niya? So, ilalagyan ko siya ng tubig ito guys. twenty-four hours. Para hindi daw siya mapait. O, diba? So, try natin siya guys. Kung legit ba talaga guys. So, ita-try na Irina yan. twenty-four hours siya guys. I-ano guys ah. twenty-four hours. So, yan. Tapos, lagyan ko siya ng tubig. O, diba? Lalagyan ko siya ng tubig, guys. So, ayan na siya, guys, ha. Pakita ko sa inyo. Tapos, lagyan natin isa. Yung isa, hindi pa nabalatan ha. So, i-ano na natin yan. Tatlo lang. Tapos, guys, ilalagay natin sa ref. Ayan. Diba? Lagay natin sa ref. Ayan na dyan siya, guys. Oh. Mm. So, we will see kung effective pa talaga hindi siya mapait. <laughs> Hello guys! So, ano guys, ah, uh, may napanood kasi ako eh. Kung tingnan natin kung legit. So, ako muna ang titry ni. Ikaw ang pangalawa. Yung ano ba, twenty-four hours ko to siya na binabad sa tubig. Tapos, ilagay ko sa ref. Ito guys, oh. So, may apat kami ni Nini. Oh, lamig pa ni, oh. twenty-four hours ko siya ginbabad mo. Oh, ay, sulod ah. Oh, lamig lamig. So, i ano, try namin ni Nini kung ano sa talaga guys, kung legit siya. Kasi pag twenty-four hours daw siya na, ibabad mo siya sa tubig. Tapos ilagay sa ref. Babad mo siya ba? So, wala kami kasing ano guys, uh, yung, ang tawag dito? Yung baunan na citro. So, ito lang. Yan. So, ako muna ang tagta-try. Kung legit pa talaga guys na matamis siya. Kasi sabi nila na matamis daw eh. Sabi nila. So, ako muna ang tatry. Tapos si Nini.
Hmm. Tamis ah. Tuog yung magalyang bala niya.
Hindi ko pa.
Hmm. Hmm. Crispy. Try nyo guys. Hmm. Tuod dyan eh.
No.
Hmm. Hmm.
Mas ano?
Hmm.
Oo.
<laughs>
Oo.
Ano?
Oo.
<laughs> Pait? <laughs> Namit eh.
Oo.
<laughs>
Oo.
Try nyo guys ang tamis. <laughs>
Tamis na mapait.
Kapait! Eh siya guys, oh, try nyo. Ibabad nyo siya sa... <laughs> Ka-try mo ni be. Ikaw. Kana.
Oo, ganun oh. Oo.
<laughs> Why gid na? <laughs> Kuna mo gali, legit gid siya. <laughs>